Alam mo ba kung bakit si Yin ang pinaka-effective na pang-counter sa mga assassin at marksman? Bago ang lahat, pag-usapan muna natin ang kanyang passive kung saan ang damage ni Yin ay mag-i-increase sa one hundred twenty percent at magkakaroon ng eight percent na spell vamp kapag walang allied hero sa paligid nito, kung kaya't lalamang ito pagdating sa one versus one sa laning at lalong-lalo na kapag ito ay nasa loob ng kanyang domain. Wala man ito sa meta pero kayang-kaya pa rin naman ito sumabay lalo na kung ang mga kalaban mo ay di ganun kataasan ang H P. Mabisa ito na pang-counter sa mga assassin at marksman. Maaari mo gamitin ang ultimate mo kung saan hihilahin niya ang kanyang target sa loob ng kanyang domain sa loob ng eight seconds at magpapalit ito bilang si Lia. Dapat mo tandaan na mas malakas ang skills ni Lia kung kaya't huwag na huwag ka mag-aalangan kung ikaw ay nasa loob ng domain ni Yin. Bukod dito may extra defense rin ito. Once na ito ay successful na maka-execute ng kalaban, lalabas ito sa domain at mananatili bilang si Lia sa loob ng eight seconds. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen Adaptive Penetration, plus ten Adaptive Attack at plus three Movement Speed. Thrill para sa dagdag na sixteen Adaptive Attack. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng seven percent ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na fifteen seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.